I might be lost again, but I haven't seen you too. Oh, might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in every
Munting fish pond. Natapos na namin. Oh, panis. Lalagyan na namin tubig. Inaalam na namin kung ayun yung fountain-fountainan eh. Kaso di pa tapos eh. Palitada na lang naman yan. Kung may butas ang gawa namin, lalagyan namin ng tubig.
again, but I haven't seen you too. Oh, might be lost, but I'm not going out without a fight. I'd love to see you smile again, watch your eyes light up the room. Feel the sunny days caress our skin when we begin to thaw. All the white noise fading out to the void of everything we done. We always make mistakes, but round up just where we began. I might be lost again, but I
So what's up mga ka-okay? Dito ako ngayon sa may Tanay, sa bahay ng kaibigan ko. May ginagawa kasi kami dito yan. Gumawa kami ng pathway. Tapos yun, gawa rin namin yun. Kulungan ng pato. Tsaka yung fish pond. Ah, tara, silipin nyo. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung nagawa namin. Maaga ako nagigising, alas sais. Pagdating dito, eh, hindi pa gising yung mga kasama ko. Ayan si Molly, oh. Molly! Sinama ko si Molly dito, eh, iwan ko siya dito sa Tanay na. Pakakainin ko muna yung mga pato. Panoorin nyo.
Ayan, gutom na sila oh. Lalapitan na sila sa akin. Ayan, kaya dito pagkain nila. Oh, pag naglakihan niya, mga subscriber ko, bibigyan ko kayo ng isa oh. Unahin ko muna yan. Pakainin sila tapos siya kayo dadalhin sa fish pond. Ayan, bahay nila oh. Hindi pa finish eh. Pag na-finish yan, okay yan. Si Molly oh, mukhang timang. Molly! Chumo, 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 Molly! Nakabahan ah. Yan, nagayat ako ng ano, langka. May mga bulok eh. Yan, pero ito, nakuha tayo ng isang perfect. Uwi natin yan. Kasi mahilig si Missus dyan. No, Molly. Stay. Yan mga ka-okay. Itong pinapakain namin sa mga pato. Para malakas, mabilis silang lumaki. At tumaba. Ewan ko, parang paborito rin nila ito eh. Yun lang ang disadvantage dito sa lugar nila mga ka-okay. Pag hindi dito ka, walang signal. Hmm. Paghahaluin natin yan. Nahihirapan na ako. Ayoko pa rin bitawan yung cellphone, no? Dali nga. Okay, let's go. Pakainin na muna natin ang mga pato. So, dalhin ko kayo sa may fish pond. Pakita ko rin yung fish pond. Ah, pasensya na para medyo puyat-puyat pa ako. May muta pa nga ata ako. Kagigising ko lang. Time check. six thirty-seven. Yan. Pakainin sila. Okay, let's go. Hmm. Yan sila. thirteen sila lahat. Hmm. Ito na. Ito ko sila pinapakain. Oh. <laughs> Yan, ginawa namin sila ng maliit na pool. Para syempre, enjoy enjoy sila. Oh, kain na. Ito kayo.
Diba? Hindi sila takot sa akin kasi alam nila ako nagpapakain. Eh, dito pa ako. Hmm. Hmm, kain na na. <laughs> Diba? Yan si Molly. Hey Molly. Ano friend? Kamusta? Nandiyan na sila umiinom tsaka ano. Linisin niya natin yung mamaya. Hey Molly. Ah, dito, sa, dito. Lalabas na ako, lalabas na ako. Tara sa may fish pond. Actually, yung fish pond na yun, tapos na. Problema na lang namin is tubig, water. Ayan o. Simple lang naman. Hmm. Maliit na fish pond. Ayan. Napuno namin ng tubig yan, tsaka kami bibili ng tilapia. Ayan, nilagyan ko pa ng tapal yung gilid eh. Kasi napuno na to nung nakaraan. Parang may tagas pa yata. Gubat talaga yan. <laughs> Si Molly. Molly! Hmm. Ito may evento namin, oh. Hmm. Yan, may ilalagay kami pump, tapos dyan babagsak yung tubig. Para siyang pump. Ito na yung magiging daanan ng tubig, pataas. Tapos bababa dito. Tapos babagsak sa tubig. Ay, sa Molly. Hmm. Nagubat talaga siya, oh. Refreshing naman talaga pag napunta ka rin talaga dito. Susunod, may gagawin pa kami dito sa area na yan. Hindi ko lang alam kung anong plano nila, kung farming ba o another kulungan para sa mga, ano, another fish pond para sa mga hito naman. Dito kasi tilapia ilalagay. Ay, kuha tayo buko. Yan, kuha tayo buko. Kuha tayo buko, no? Yan tayo buko. Hmm? Yan tayo buko, Molly. Yan tayo buko. Iwan ka na dito, ha? Dito ka nalalaki. Hmm? Okay? Para pag pupunta ako, ikaw sasalubong sa akin dito. Uh, sakit na ng mata ko. Napadrink-drink kagabi. Ayun. Achimoli, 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 chimoli, chimoli, oh, chimoli. Molly, come. Yeah. Konting sanay pa siya. At makakasama ko na pag naglalakad-lakad. Diba, Molly?
Gawa tayong buko, guys. Tara. Tayo sa ano. <laughs> Ang bait-bait mo, ah. Actually kahapon, si Kuya Jumong <clears throat> nag-ano na ng buko sa amin. Pinagpitas na kami. Baga sa ano eh, kukunin na lang. <clears throat> Likod bahay. Molly. Molly, come. Ayan oh, ang dami oh. Tara, tayo dalawa. <clears throat> Tara lang. Buksan natin. Punta yung sarili natin. Ngay, mga kasama ko, tulog pa eh. Molly, diretso. Diretso. Nangangapa pa kasi yun eh. Yung aso kong yun eh. Pero pag tumagal-tagal siya dito, magiging lokal na rin yan. Inom tayo buko. Bubuksan ko. There you go. <clears throat> Ayan, chill tayo. Pitsil. Guys, first time ko maggagayat ng ano, buko. Hindi ko alam kung paano. Nakikita ko lang. Ang tabas lang meron dito. Ang talas no. Yan no. Hmm. Kailangan pa natin marami.
Hmm, di ba? Hmm. Nagpuput na. Wait lang guys, kuha pa ako ng buko. Saglit. Molly, come. Come. Hmm. Libre buko dito guys. Hirap buksan pag maliit. Ano muna. Tayo sa malaki. Hmm. Marami-rami ito. Hmm. Isang pitchel. Patay ang baso. Ginising ko sila. Kung gusto nila ng buko. Hehe. Sarap buko. Ah. So refreshing. Okay. Get pa tayo para pagising din ng iba, may iinumin sila.
Uh, sarap. Dagdagan pa natin. Modi. Hmm. Hmm, ito pa. Hmm. Wait! No, no, no. <laughs> Linis tayo guys, linis. May kasama na rin ako. The mother of my son. Ay, si Kaliblib, oh. Si Kaliblib, morning Kaliblib. Ay, sumangot naman ang Kaliblib na yan, oh.
Hmm, silaw.
Hmm, yung Kaliblib, oh. Simangot. Simangot. Bigyan natin si Boss Madam ng buko. Buko. As in, literal, fresh buko. Fresh buko. Lug, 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 lug. Hmm. Fresh buko yan, madam. Si Boss Madam.
Ang lamig.
Siyempre, nalagyan ko ng yelo eh.
Yelo to.
Oo.
Parang tanga.
Para mas fresh na fresh. Guys, request ni Missus ayaw niya ng may yelo. Gusto niya fresh na fresh. Kaya, no choice tayo. Tataga tayong dalawa.
Fresh na fresh yan ha. Kasisingaw lang yan.
Yung tamang buko.
Ba't meron bang, meron bang maling buko?
May matigas, di ba may malabnaw.
Para huli lahat. Hmm. Diba? Aapaw yata oh. Akala ko apaw eh.
Ang ganda. <laughs> Ay, sakto lang.
Saktong-sakto. Oo. Hmm. Fresh na fresh guys oh. Request ni Boss Madam. Boss Madam, yan na po.
Mm. Sarap.
Lasang Ovaltine.
Tamis.
Hinabol oh. Focus ng cream, gusto niya ba buko? Tinalikuran ako.
Hi. <laughs> Mm.
Tamang paghugas ng buko.
Mm-mm. Hi. Bakit ba? Mm. Ang kapal pala. Kala ko sakto lang. Makapal na.
Hmm.
Kapal. <laughs>
Ba't pag manipis ba mas masarap?
Mm-mm.
Tinapon ko pa naman yung mas manipis kanina. Malaki. Ayun oh.
Ay, gagi.
At mas malambot yun.
Hindi naman yung ano, yung malabnaw. Ayoko yung malabnaw. Ano? Hi! <laughs> Easy? Ano? Kita mo na si mama? Ano?
O dinipisan ko na lang yung kuha oh.
<laughs> Ganito yung sakto. <laughs>
Ayan, sakto. Okay na. Oh, di ba?
Hmm.
Oo, kanyog. Sabi ni Jomong kagabi. Maaga daw siya eh. Sabi ni Jomong kagabi, maaga daw siya. Mga seven daw.
Para?
Na makukunin yung pera at ano, maano na namin yung niyog tsaka isang langka dito kukunin namin. Hanggang ngayon, wala pa rin.
<laughs>
Tayo na.
Wala mang inom din eh. Nag-overnight. Over din.
Ano akala mo sa akin? Hindi uminom. Ayan guys, mga aso dito. Cookies and cream. Diba? Magkapatid yan eh. Yung Molly eh, na gumagala na oh. Natututo na. Tapos pagaganahin natin yung jetmatic kasi yung jetmatic nila dito, mga guys, may makatulong. Laging walang tubig.
Ayan guys, oh. Wala oh, hangin lang, hangin. Nire-remedyohan na lang namin. Nakuha ng tubig. Kailangan din namin ng watering. Ang nagawa namin guys, no, lalagyan namin siya ng tubig. <laughs> Yan na, mahagok-hagok na, naririnig niyo ba guys? Yan, very good. Yan kay iihi.